Hello mga kalods ko dyan. Welcome to my channel, Ate Dahday. At ito, ngayon ang first day ng school namin. Talaga ito talaga ang first day kasi last week, sabi ilagay kami sa ibang school. Ang, tapos may araw na nag-meeting, laging meeting ganun. Mm, pero araw-araw kaming pumupunta doon. Last week. Tapos, this week talaga, ngayon, Lunes, ito talaga ang unang-unang araw ito. Andito na naman ako sa daanan, araw-araw. Ang init-init ra ba? Ayan, mga lods. Update ko na naman kayo sa work ko dito sa Dubai. Ito ang trabaho ko. Lagi nasa daanan, araw-araw. Ayan. Salamat mga lods sa mga support niyo sa akin. At sana hindi kayo magsawa sa pag-support sa akin. Sana hindi niyo i-skip ang ano ko, mga video ko. Paki-share ni mga lods. Please share my video, comment, and like. At sana bisitahin niyo din ang aking YouTube channel mga lods, Ate Dahday, same name pa rin po. Ang hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po. Maraming salamat. At ito, ang daanan ko araw-araw, papuntang trabaho. Ayan. Hindi siya traffic kasi ano, umaga to. Ayan. Yang Almazaya na yan, yan, yan siya na yan nga building. Nandyan ang D X N. Alam ko na. Ay. Pero marami pa ako ditong stock na mga kape at iba pa. Kaya hindi muna ako pupunta dyan. Sunod na. Oh. Ayan. Ang lalaki sa mga building. Dito, oh, iba-iba pa ang kulay. May blue, may green, may ginagawa pang bago. Daming building na puno na sa building dito. Tapos ang lalaki. Ayan.
Ito ang madaanan ko araw-araw. Ito siya ang main road papunta at pabalik sa trabaho. At yan, makita din natin ang metro. Metro station. Ayan oh, ganda ng building oh. Blue. Ayan siya. Ayan, metro station to siya oh. Ayan, metro station yan. Hmm. Takbo ng takbo, walang ano, walang traffic. <laughs> Ayan. At ito makikita na ang Dubai Frame. Yang square na yan. Yan siya ang Dubai Frame. Mm. Nakapunta na ako dyan doon sa tuktok. <laughs> Ano, magkaano nga yun ang kuan? fifty yata yun. fifty-five ba yun ang entrance? Diyan, makapasok dyan sa Dubai Frame. At ito siya, Wafi Mall. Ayan. Wafi Mall. Ayan. Tingnan niyo lang mga lods ang ano, yung mga building dito, yung wala dito sa Dubai, oh. Tingnan niyo lang, di ang gaganda. <laughs> Kaya ay ako ay matanda na pag mag for good ako. Itong mga video kong mga ginagawa, ito ang lagi kong titignan. Mga remembrance ko. Habang nandito pa ako, kaya video ako ng video <laughs> para may mapanood ako pag ako nang uwi ng Pinas na hindi na babalik sa abroad. Mm, yung mga lods. Ayan. May mga kahoy din siya. Ayan. Papunta ko na ako dito sa, saan to? Sa Jadap. At ito na oh, papunta na ako sa, tapos ko nagpinick up ang sa Jadap. Papunta na ako sa K M Trading. Ayan, yellow bus, yun ang mga school bus. Tapos yung white bus, mga, may mga car lift, may mga driving institute, yan taxi yan ang red. Taxi dito. Tapos, Ano pa yung bus nga ano dito, yung government nga bus. Ano siya, red ang kulay. <laughs> Ayan. Mm. Ganda naman din tingnan, oh. Wow, ganda, oh, roundabout. Ito, papunta na ako sa Lamsi Plaza. Galing na ako sa may K M Trading. Ayan, ayan. Ang daming mga yellow bus kasi ngayon talaga pasukan na sa lahat ng school dito sa Dubai. Last week, ayan, school bus yan, yellow. Last week, ang ibang school walang pasok. Ang iba meron din. Pero ngayon, Lunes, talagang lahat na meron na. Mm. At ito, galing na ako doon. Galing na din ako sa Bur Dubai. Papunta na akong Satwa. At ito pa, oh, may pahabol pa ang ano ko, estudyante. Binigay niya sa akin. How sweet. <laughs> Hot and spicy nga Pringles. At ito na, uwi na ako. Galing na duty. At mag-defrost muna para magluto ako mamaya. <laughs> Yan, dito na ako sa bahay. Maraming salamat, Lods. At sana suportahan nyo ako. Pakishare niya ng mga video ko, mga Lods. At sana bisitahin nyo ang aking YouTube channel. Ang hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po, Ate Dahday. Maraming salamat po. Ayan, bumili ako ng kunting broccoli. Kasi magluluto ako ng ano, ng apple. Bigyan ko maneho ko at saka chili. Kaya magluto ako ng beef broccoli. <laughs> Maanghang yan. At bumili pa ako ng pandesal. Nagutom ako. Ayan na. Ayan, nag-defrost na ako ng baka. Thanks for watching. Don't forget to like and share and follow and subscribe. Bye-bye.